Sa taong 1882, isang desisyong mahirap ngunit kinakailangan ang ginawa ng batang si Jose Rizal. Ang lisanin ang kanyang tahanan at pumunta sa Europa. Hindi siya napilitang umalis dahil sa panganib o pag-uusig, kundi dahil sa kanyang matinding hangaring matuto at lumawak ang kanyang kaalaman. Bagamat isang masigasig na mag-aaral sa Santo Tomas, hindi niya lubos na naibigan ang kanyang kalagayan. Hindi siya paborito ng mga Dominikano, ngunit wala rin namang direktang hidwaan sa kanila. Subalit, may bumabagabag sa kanyang damdamin, isang di matingkalang pagnanais na matuto pa ng higit sa mga itinuturo sa kanya. Sa kanyang puso at isipan, gusto niyang makita ang Europa, ang sentro ng kaalaman at pag-aaral. Hindi lang ang kanyang kapatid na si Paciano ang sumuporta sa kanya, kundi pati si Padre Leoncio Lopez. Alam nilang ang malawak na mundo sa labas ng Pilipinas ang makakatulong kay Rizal upang mas mapayaman ang kanyang kaisipan at mapalakas ang kanyang diwa. Sa kanyang murang edad pa lamang, matagal nang nais ni Rizal na lumabas ng bansa. Ngunit sa bawat pagtatangka niyang kumbinsihin ang kanyang ina, lagi siyang tinatanggihan. Wala siyang konkretong dahilan, maliban sa takot niyang mapalayo ang kanyang anak sa kanya. Dahil dito, napagpasyahan ni Rizal na gawin ito ng palihim. Tanging sina Paciano at Antonio Rivera, ang ama ni Leonor Rivera, ang nakakaalam ng kanyang plano. Sa takot na pigilan siya ng kanyang ina, tiniyak nilang mabilis at maingat ang lahat ng paghahanda. Maging ang kanyang mga kapatid ay hindi niya nagawang gisingin upang magpaalam. Iniwan niya ang tahanan ng walang paalam, bitbit ang mabigat na puso at pangarap ng isang mas magandang kinabukasan. Bago siya umalis, iniwan niya ang dalawang liham, isa para sa kanyang mga magulang at isa para sa buong pamilya. At noong ika-3 ng Mayo, 1882, sa edad na 21, sumakay si Jose Rizal sa barko patungong Europa. Iniwan niya ang kanyang pamilya, ang kanyang bayan, at ang kanyang minamahal na si Leonor Rivera.
Sa paglisan ni Rizal sa Pilipinas, hindi niya alam kung kailan siya makakabalik. Ngunit isang bagay ay tiyak. Hindi lamang ito isang simpleng paglalakbay. Isa itong simula ng isang dakilang misyon, ang paghubog ng isang pambansang bayani.